Bukid tour nga ulit, Lods. Alam nyo, kakadating ko lang din dito eh. Teka lang, patong ko muna yung cellphone ko. Ayan, magandang hapon. Alam nyo, kakadating ko lang din dito sa kubo. Kasi nanggaling ako sa labas, kumuha ng panggatong. Dadalhin ko sa bahay kasi wala na kami panggatong doon. Tapos, pauwi na rin ako. Pero sumaglit ako dito kasi kanina parang uulan. Tsaka nagpahinga na rin ako dito saglit. Kaya bago ako uuwi, ayan, pagbigyan natin yung comment na to. Bukid tour daw. Pero nakagawa na ako dati ng ganitong video eh. At dahil nag-comment siya, edi uulitin lang natin, magtutour ulit tayo. Ayan, dito na ako sa labas guys. Ayun na yung kubo namin. Ayan naman, yung taniman namin yan dito. Ayan, kaso na ano na yan, na-harvest na yung palay na tanim dito dati. Ayan, may baka pa. <laughs> Ayan, lapit tayo. Ayan, o, tingnan ninyo, mga manok. Mga manok namin yan dito. Ayan. Ayan. Naalala nyo dati guys, yung saging na to may bunga to. Tapos ngayon, nakuha na siya. Eto na. Ayan o. <laughs> Sinasabit lang yan dito sa labas. Iniintay lang na mahinog. Pinapahinog na yan. Tapos guys, meron din pala kami ditong maliit na fish pond. Meron yung isda. Tapos may mga tanim din dyan na gabi. Ayan o. Tapos dito din kami kumukuha ng tubig. Ayan, malinis yan kasi yung tubig na yan galing yan sa bubon. Bubon o ano, sa English, spring, gano'n. Ngayon, punta naman tayo dun sa kabila guys. Huy! Ay. <laughs> At ayan naman dito sa likod. Ayan, yung taniman ng gulay. Diyan yan. Ayan lang naman guys, wala na. Uwi na ako. May dala pa akong panggatong eh. Ayan. Thank you!